Good morning, guys! Hello, everybody! And today is Tuesday. Tingnan niyo yung ginana ko. Nasa loob pa ng bahay. Nandito na ako sa sasakyan. Ready na ako. Ano ba yan? Pupunta kasi kami ngayon sa grocery. Kaming mag-ina. And then I will meet Rose over there kasi mer magpapaluto siya, magpapagawa siya sa akin ng lumpia sa Sunday. Dadalhin daw niya sa church. Sa church nila. So, I need a wrapper kasi wala na akong, kaunti lang yung wrapper ko. Close the door, please! Naman, parang teenager. Iintayin pa siya. Di ko na pinagbihis ng maayos. Yan na lang kung ano yung suot niya. Diyan lang naman sa grocery. Dito naman okay lang, di ba kailangan bihis na bihis. Pagbaba, paglabas ng sasakyan, ano. Sa grocery na. Talaga naman. Mm. Hey, sunshine! Close the door and get into your seat and buckle up. Yung sa likod. Pag ako talaga nagda-drive, guys, pag sa akin siya nakasakay sa sasakyan ko, kailangan nakaupo siya sa tamang upuan at naka-buckle up siya. Pero pag sa daddy niya, hindi yan. Okay lang sa ama niya, pero sa akin hindi pwede kasi syempre, di ba? <laughs> Iba tayo. Are you buckle up?
No.
Buckle up, sunshine. Then I got your iPad over here. Big boy. There's my big boy. Big boy na siya. Siya na nagbabuckle up ng sarili niya. So, anyway, yep, pupunta na magagas muna ako kasi parang ano na lang, uh, quarter na lang yung laman ng, ng, ng gas tank ko. So, ayoko nagbibiyahe ng, kasi medyo maliliyo din yung guys. Uh, ano din siya, twenty, twenty-two minutes din siya by drive. So, gusto ko, gusto ko pag umaalis ako, um, laging puno yung, yung gas ko. <laughs> So, mag-gas muna tayo. Nandito na kami sa aming destination. As usual, nauna kami kay Rose. Ayun yung ginana ko. Ayaw na ayaw niya talaga sumasakay sa akin kasi sa akin, guys, kailangan niya talaga umupo sa maayos. Ganyan talaga siya, nakaka, nasa car seat siya, naka seatbelt. Sa ama niya kasi, syempre malaki yung truck ng asawa ko. Pwede kang magpa, mag, pwede kang magpagulong-gulong. So, yun yung ginagawa niya. Um, Ano naman, tsaka syempre yung asawa ko, uh, alam niyo na, medyo expert driver. So, okay lang din sa kanya. Eh, sa akin ako, hindi po pwede. Kailangan nakaupo siya sa tamang upuan. But anyway, papasok muna kami sa Lowe's. Magtitingin ako ng halaman na pang indoor house. So, we'll see kung anong meron sila while waiting for Rose. Ito ang pinunta ko dito where, uh, guys, house plants. Um, tignan nyo, ang dami, guys. I love them. Ayan, oh, tignan nyo. Tignan nyo. Yes, anak. Ito, gusto ko to, oh. Son. Han, come here. Son, come here. And she bought me some veggies. Oh, huh?
No more. Hello mga langga, hindi ko natani, hindi ko na to, hindi ko to natamnim pag uwi ko. Um, kasi nga ano, tawag dito, inaantay ko yung eto oh. So pinabili ko pa to sa asawa ko sa trabaho kasi may tinda kami neto sa Ace. Pinabili ko pa to sa asawa ko kasi gusto ko pag tinanim ko siya lalagyan ko ng isang ganito. Kasi guys, etong planting tablet, na, maganda siya to help mag, mag, mag-root. So, 'di ba kapag kayong root nag-aano siya, pag pinlant mo siya sa top uh, paso or pots, uh, mas mabilis siyang makasurvive at mag-grow. So, kaya lalagyan ko siya nito. Ayokong, ayokong i-take risk yung aking bagong mga halaman. So, ngayon, ita-transfer na natin siya. Ayan siya, mga langga. Hindi ko pa siya na nalilipat, pero today ililipat ko na siya. Ayan. Ito, dalawa to eh. So, paghihiwalayin ko siya mga langga. Paghihiwalayin ko siya. Lalagay ko siya sa separate pots. Kasi sayang. So, tingnan natin kung mabubuhay. Ito naman, hindi ko alam kung pwede ko rin tong paghiwalayin. Pero, titignan ko pag binuhaghag ko siya. Kung pwede siyang paghiwalayin, I will try. Then, hopefully, makasurvive pag pinaghiwalay. Tapos, ito din, gusto ko din siyang paghiwalay. Ewan ko ba, mga langga, ang hilig kong paghiwalay kasi sayang, diba? So, tignan ko kung mapaghihiwalay ko siya. Uh, pero if ever mahihiwalay ko siya, ilalagay ko na lang yung isa sa maliit na paso kasi wala na akong malaking paso. So, tignan natin. Tapos yung peace lily. So, itong apat, i-re-repot natin siya. Tapos, bawat ano lalagyan ko nito. So, hopefully, kasi pag nilalagyan ko ng ganito, mga langga, ganito nagiging outcome. Ito, hindi ko to nilagyan kasi talagang alam kong madali lang yan. I'm not worried about that kasi madali ako nakakakuha niyan. Pero ito kasi, gandang-ganda ako dito sa rubber plants. So, nilagyan ko siya. Alam nyo, nag-start lang yan ng ganyan. Tignan nyo ngayon, in two months, ang lago-lago na niya. So, ito din, akala ko mamamatay na rin to eh, yung Z Z plants. Akala ko mamamatay na siya. Pero nilagyan ko din siya ng tatignan nyo, oh, may bagong ano na. Tapos ayan, may maliit pa. So anyway, ganyan ang gagawin natin. I just wanna make sure na talagang makakasurvive sila, diba? So anyway, mag-replants na tayo mga langga. And pakita ko sa inyo, i-update ko kayo after a month kung ano yung magiging itsura niya, kung makakasurvive siya.
So, kasi syempre, gusto ko habang summer pa is um, maging malago sila, maging maganda kasi pagka nag-start na naman magtaglamig, mga langga, kailangan na nating ipasok. So, hindi nila nakukuha yung nutrients nang nasa labas sila kesa nasa loob sila. So, tapos malamig pa sa loob ng bahay namin. So, anyway, thank you guys for watching. I hope you enjoy and sana po patuloy po kayong magsuporta sa ating mga videos. Thank you, thank you. And if you have time, kindly visit our Facebook page po, Zimply Daisee. Ganun din po ang pangalan ng ating page. Maraming maraming pong salamat. Thank you. God bless you. Keep smiling. God loves you.